Lord God, sa salita mo na patuloy niyo po kami binabago, binabago ang aming mga buhay, Lord God, mula sa aming mga karumihan, Panginoon. Maraming salamat at nandiyan ka na. Lagi mo kami binabago, Lord God. Lagi mong pinapaalala sa amin at mapalad po kami, Panginoon, sapagkat kinakilala ka namin, O God. At nabago po ang aming mga buhay, kaya po uh, tuloy-tuloy po ang paglilingkod namin sa iyo, Ama. Dahil ikaw lamang po, Lord God, ang mapapurihan, ang mataas, at na wala namang ibang uh, makakapagbago sa atin, kundi ang salita ng Panginoon na siyang nagpapaalala sa atin lagi. Kaya mapalad nga tayo eh, dahil nakilala natin ang ating Panginoon. So, nais ng Lord na baguhin natin ang ating uh, buhay tungo sa kabutihan dahil isa na tayong mga alagad ng Diyos. Sabi niya nga rito, so ito ang sekreto, sekreto, mag-meditate tayo day and night para maklaim natin ang lahat ng pangako ng Panginoon para sa atin, mga gawain. So, ang nais lang ng Lord sa atin, kaya nais niya na tayo ay magbasa ng kanyang banal na salita at i-meditate natin to day and night para mabago yung mga mali natin na uh, nakagawian or pag-uugali natin. Halimbawa, uh, uh, nakakalimutan natin magpigil sa ating sarili. So, paalalahanan natin ang ating sarili na, ay, ayaw pala ni Lord na ganito, na kailangan natin magpigil sa ating mga sarili. Pagsasalita ng hindi maganda, ay, oo nga pala, sabi ni Lord, ganito, bawal pala magsalita. So, doon, ano yung salita ng Lord, pinapaalala sa atin yung mga bagay na hindi natin dapat gawin kasi nandun, nandito na tayo sa kay Lord eh. So, yung mga bawal na, bawal na hindi, hindi na dapat natin gawin, huwag na natin gawin. Kasi iba na yung buhay natin sa buhay ng nasa ibang ano, nasa ibang tao. Kumbaga tayo ay nasa Awit ay yung uh, kung paano tayo naging malapit sa Diyos dahil ito ang nais, dahil ito ang nais ng Diyos para sa, sa atin. Kaya nga mapalad tayo dahil nakilala natin ang Diyos at nagagawa natin ang gawain na katulad nito, nag-aaral tayo ng salita ng Diyos. No, bagamat merong uh, merong uh, buma- na wala namang ibang uh, makakapagbago sa atin kundi ang salita ng Panginoon na siyang nagpapaalala sa atin lagi. Kaya mapalad nga tayo eh, dahil nakilala natin ang ating Panginoon. So, nais ng Lord na baguhin natin ang ating uh, buhay tungo sa kabutihan dahil isa na tayong mga alagad ng Diyos. Sabi niya nga dito, so ito ang sikreto, sikreto, mag-meditate tayo day and night para maklaim natin ang lahat ng pangako ng Panginoon para sa atin. Panginoon, maraming salamat at nandiyan ka na. Lagi mo kami binabago, Lord God. Lagi mong pinapaalala sa amin at mapalad po kami, Panginoon, sapagkat kinakilala ka namin, O God. At nabago po ang aming mga buhay, kaya po uh, tuloy-tuloy po ang paglilingkod namin sa iyo, Ama. Dahil ikaw lamang po, Lord God, ang mapapurihan, ang